Salamat, pare, ah.
Mare. Sarap ng ice candy mo, Mare, ah. Nalasahan ko agad, ah. Ako po.
Ano yon? Oh,
Mare, ikaw pala yan.
Oh pare, dito na ako nakatira ngayon eh.
Dito ka na nakatira ngayon. Ba't ngayon mo lang sinabi sa akin?
Oo. Eh, ikaw, anong ginagawa mo dito?
Eh, ito kasi may nakalagay sa pinto mo eh. Ice yellow eh. For sale. Bibili sana ako ng yelo.
Ah!
May yelo kayo, Mare.
Oo, meron. Matigas na.
Magkano yung yelo mo?
Tres lang.
Tres lang?
Pasok ka muna, pare.
O sige, Mare. Pabili ako ng isang yelo, Mare.
Isa lang ba bibilin mo?
Sigurado ka, Mare. Tres lang yung yelo mo. Eh, sa iba, 5 piso eh.
Oo.
Buti sa iyo, Mare. Tres lang.
Eh, hindi ko na minahalan kasi dagdag income lang din naman sa akin, kaya tres lang.
Ay, ganun ba, Mare? Di mo sinasabi, nandito ka na pala. Akala ko naman kung sino nang bago nakatira dito.
O, sige pa.
Ikaw lang pala yung Mare. Namiss kita.
Ay.
Bango pa rin, Mare. Oh.
Ayun nga, pare, maliligo na kasi ako eh.
Ay, ganun ba? Kaya pala nakatapis ka na. O, pabili ako, Mare.
Oo. Isa.
Oh, isang yelo, Mare. Yung matigas, Mare, ah. Oh, Mare.
Oo, sige. Walang problema.
Ginagawa mo? Mare, yung yelo. Ano, Mare?
Ito, pare.
Mura ng yelo mo, Mare, ah.
Oo.
Oh, salamat, Mare.
Oo. Bumalik ka ha.
Ano?
Dito ka na bumili ng yelo ha.
Oh, babalik ako. Babalik ako bukas, Mare, ha.
Oo.
Bibili ulit ako, ha.
Ah, sige.
Sige, Mare.
Ah, sige, pare. Ah, sige.
Oh, ito na ako, ha.
Oo.
Ako po.
Sino yan?
Mare. Mare, si pare dito.
Oh, pare.
Oh.
Hingal na hingal ka.
Oo nga, Mare.
Eh, ano bang atin?
Eh, Mare, may tubig ka ba dyan? Pagod na pagod ako, eh.
Oh, meron naman, pare. Eh, pumasok ka muna.
Hindi na, okay na, Mare.
Oo, sige, pumasok ka muna.
Huh.
Eh, saan ka pa galing, pare?
Eh, alam mo na, nag-basketball ako eh. Ah, hingal na hingal ako. Bibili sana ako ice tubig. Meron ba, Mare?
Oo, meron. Ilan bang ice tubig?
Mare, isa lang. Magkano ice tubig mo, Mare?
Dos lang.
Ah, dos lang. Buti pa sa'yo, dos lang.
Oo.
Doon sa kabila, kwatro. Mahal. Hindi ba malamig?
Eh, kaya nga ice tubig, pare, dapat malamig.
Ayun nga eh. Eh, Mare, pabili ako isa.
Isa lang.
Mukhang init na init ka sa suot mo, Mare, ah.
Eh, alam mo naman ngayon, pare, sobrang init talaga ngayon.
Ha?
Oh.
Sexy mo dyan, Mare, ah.
Ito, pare, ice tubig.
Ginagawa mo. Ito, buti pa dito, malamig, Mare. Oh, Mare, ito.
Oh, dos lang.
Ganda-ganda mo yung pa rin, Mare. Talagang.
Ay, naku, pare, ng bola ka pa.
Sexy nga, Mare.
Sige, ano ba yun, pare?
Grabe mo yung sexy pa nga, Mare. Mare, salamat sa ice tubig, ah.
Oo, oo na, sige na, pare.
Ha? Okay na, Mare, ah. Salamat.
Oh, magpahinga ka na, ah.
Mare, pabili!
Ay, naku, si pare na naman to. Ano naman kaya?
Uy, Mare!
Oh, pare, ano na naman yung ano mo?
Eh, bibili ako. May ice candy ka ba dyan?
Ice candy?
Oo, Mare, kasi
Oo, meron. Kompleto ako dito.
eh, gahanap ako ng ice candy sa kabila, naubusan naman ako.
Eh, yun nga eh. Kasi, oo, meron.
Meron, Mare? Mukhang masarap yung flavor na yan, Mare, ah.
Mapasok ka muna, pare.
Hindi nga.
Pasok ka muna.
Okay lang eh, si pare, nandyan ba?
Tama, walang ano dito, pumasok.
Magkano ice candy mo, Mare?
Tres, tres din, pare.
Tres, ay, mura.
Oo.
Doon sa kabila, 5 piso, napakaliit. Ano kayang klase yung ice candy yun? Pabili ako, Mare. Titikman ko, mukhang masarap yung ice candy mo eh.
Sige, sige, sige. Ah, sige, sige, pare.
Ha?
Oo.
Ay, mukhang masarap na yung ice candy mo, Mare.
Pare,
Mare, huwag yung malambot, Mare.
yun yung may malambot pa rito eh.
Gusto ko yung matigas, tsaka yung mahaba.
Ah,
Ang haba ng ice candy mo, mare, dun sa kabila, napakaliit. Hindi mo natanggal na sobrang tigas.
Hindi na, ako na pare, customer ka eh.
Ha?
Ikaw pa, ano.
Mare, mukhang butas na butas ngayon yung mga ice candy mo, mare.
Lagi nasusundot.
Ah, lagi ba nasusundot, mare?
Oo. Eto pare.
At minsan, mare, pagka ano, ipaano mo lang sa akin, ako magsusundot para hindi magkabutas-butas yung ano, ha?
Hindi na pare. Ito pare, okay na ba yan? Ganyan katigas?
Okay lang to, mare. Mukhang sarap, mukhang masarap to. Ano, mare? Dito na ako.
Oh, sige pare.
Ha?
Sabi mo may tinda akong ice candy, ice tubig, tsaka yelo dito ah.
Hmm. Oh, sabihin ko sa mga kapitbahay namin, ha? Oh, salamat, ha?
Para dito na rin bumili ah.
Ah, mare, salamat.
Sige.
Mm. Mm.
Ayan, salamat pare ah.
Oh, salamat, mare. Mm. Ang sarap ng ice candy mo, mare, ha? Nalasahan ko na agad, ha? Hindi pa naubusan, nalasahan ko na agad.
Eh, syempre, maraming gatas ang nilagay ko dyan pare eh.
Ha? Wow, mukhang paldo-paldo yung gatas na nilagay mo dito, ha?
Ito pare, para masarap.
Ha?
Pag mas maraming gatas.
O, sige. O, ba, paano yan, mare?
O, sige pare ah, sabihin mo ah.
Dito na, ha? O, salamat, ha?
Oo, salamat.